Ay, grabe. Kinaya.
Dito tayo mag sit dance.
Nausok mga kalingap po, nausok.
Wow. Yeah.
Grabe, taste-taste lang yan. Sobrang init niyan. Ano yan?
Kuya, walang yelo doon.
Umuusok.
Haluan natin ng yelo.
Oy, bro, bili tayo ng yelo. Haluan natin.
Padi, yelo padi.
Yelo para medyo lumamig-lamig. Grabe, kinaya. Kinaya talaga.
Oo na, wag nyo lang kami sa puyan.
Ang init.
<laughs> Alam naman namin yun. Oh, padugay ko ano. 100, ayun nyo. Daw, dive daw.
Oh, lupit ni Jan Jan, oh. Lumublob.
Kuya ng itim.
<laughs> Oh, love, love.
Diba? Love love kita mga. Diba may hipon dito na kulay ang napula na?
Bro, mga 1 minute lang lublob ito.
Ay, bawal.
Mabili ako alcohol.
Dito, mainit dito. Dito muna kayo, oh.
Grabe saya.
Kung di kayo sanay dito, oh, 38.
Mga kalingap, ano to? Umuusok. Pwede ka magluto ng itlog dito.
Damdamin nyo lang.
Ay, grabe. Kinaya ni Jan Jan. Grabe, lupit, oh.
Ay, ang birthday celebrant.
<laughs> Uy, sobrang init niyan.
Yun! Yes, sige na.
Eh, ay nakapajama man siya oh.
Bro, bili tayo ng yelo.
Sige daw, sige daw. Hello. <laughs>